Yo, kumusta po? What's up? Mga kapatid, kumusta po kayo? So, may tips nga pala ako para sa inyo mga kapatid, para sa mga magulang dyan. So, mga magulang dyan ay may mga anak, mapababae o lalaki, upang hindi kayo mag-alala sa kanila mga kapatid, no? Habang maaga pa, habang sila ay bata pa, turuan natin sila ng mga aral na galing sa Diyos. Kasi kapag meron sila niyan, paglaki nila, eh dala-dala nila yung karunungan na itinuro mo sa kanila. At saka hindi sila mapapahamak kung kahit anong sitwasyon man ang dumating sa kanilang buhay, mga pagsubok, hindi hindi sila maliligaw ng landas. Yan ay kung itinuturo natin mga kapatid yung mga turo na galing sa ating Panginoong Hesus. Kaya habang maaga pa, ituro natin lahat. Ituro natin kung paano mamuhay sa matuwid na landas. So, at ito yung pinaka the best na panahon ang ngayon. Ituro natin sa kanila. Kahit isipin na natin na wala tayo palagi na nakasubaybay sa kanilang buhay, eh kahit na ganoon, hindi tayo mag-aalala kasi kasama nila yung katangian ng isang tunay na Kristiyano. At kapag meron sila niyan, panigurado yan, sasamahan sila ng Diyos. Walang duda. Kasi iingatan niya sila eh. Siya yung tipong Diyos na kapag mahal siya, eh, aalagaan niya ang kanyang mga sumusunod, yung mga naniniwala sa kanya. Kaya ganun mga kapatid. God bless po sa inyo.